Ito nga guys, yung mga baboy namin. At ito pala yung ano namin guys, taniman ng palay. Dito sa amin talagang malapit na malapit kami sa bukid guys. At ayun nga guys, mga saging natumba na. Ito nga guys. Oh, sa harap ng bahay namin to. Umuulan. Dahil pa rin sa Bagyong Goring. Kambing, kulungan ng kambing yan. Oh, may patola yan, patola, patola. So yun nga guys, for today's video yan. Salamat.